Hindi lahat ng tao nabibigyan ng pagkakataong magbago. Ako, pinagsisihan ko ang ginawa ko. Hindi ko sinasadyang masaktan ang aking itay at kapatid. Nagdilim lamang ang aking paningin dahil sa pang-aaping ginawa sa akin. Sana hindi ako tumakas. Sana hindi ko na lang sinagot ang itay. Sana hindi na lang ako umimik. Sana pinabayaan ko na lang si itay. Maraming sana. Pinangako ko sa sarili ko na magbabago ako at kalimutan ang nakaraan. Naaalala ko ang mga pangyayaring nagsimula sa
May ang init naman dito, nakaka-stress. Ano ba yan? Sa Pilipinas, sa unang Amerika. My God. Aray! Aray!
Uy!
Masakit!
Tapos na nga eh.
Aray! Albert!
Ano?
Pangga! Manganganak na ako!
Mamaya na, panalo na nga ako dito eh, mamaya na.
Mamaya na daw, ha?
Panalo!
Pangga!
Oh.
Nasaan na ba yung anak natin?
Buhay pa naman.
Eh, nasaan na kung buhay pa?
Malay ko, ako ba yung nurse? O yun na pala eh.
Tamo, ayan lang pala. Tapos hindi mo sa akin sasabihin ako itong nakahiga.
Malay ko ba?
Eto na po yung baby girl.
Pangga, ikaw na magbuhat.
Ayos ah. Ako? Higa-higa ka lang, ganon, ganon.
Sino ba nanganak? O, di ba ako naman yung nanganak?
O ano naman, ako ba yung nag-ano sa'yo?
Eh, kaya nga eh, dapat ikaw yung magbubuhat kasi ako yung nanganak. Ako na yung naghirap eh.
Gusto mo din naman eh, di ba?
Sige na, ako na. Aray, aray. Sana di mo na ako inanakan.
Parang ikaw lang may ayaw ah. Gusto mo rin naman, di ba?
Whatever, sige na, ako na. Oh.
Mamu! Mamu!
Yes? What?
Mamu!
Ano?
Mamu! Mamu!
Ano nga?
Mamu!
Yuhu!
Mamu!
Waku, waku!
Mag-i-school na ako.
Siguraduhin mo lang, mamaya maglalakwatsa ka lang, puro boyfriend, mamaya magiinom-inom ka lang dyan, mamaya magsisigarilyo. Hindi mo ba natatandaan ang mga tinuro ni Miss Claire?
Eh, hindi pa sila pakinig.
Iitim ang liver mo. Makinig ka sa akin kasi ako ang nakakaalam.
Nakikinig ako, ma.
Mamaya sa paglalakwatsa mo, mamaya umuwi ka ng gabi, tapos mamaya marinig ko dyan sa kanto. Diyos ko, anak! Mamaya, patapos, diba?
Nay, wala pa na. Ah.
Diyos ko, anak! Baka ka mabuntis at hindi ka panagutan na magiging asawa mo o sino man yung nakabuntis sa'yo.
Buntis, Nay.
Alangan, makakabuntis nga eh, di ba? O, pumasok ka na, dali! Ay, magiging mabuti ka Na, ang gaspang.
Opo, Nana. Nay, sorry.
Hoy, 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 hoy! Sino sasabi papasok ka?
Ako, di mo ba narinig pinag-usapan namin?
Sabi ni Tay, bawal ka pumasok.
Sabi ni Inay, kahit di ako mag-aral, maganda ako.
We, meron kaya sa kanto?
No friend? Kanto girl ka kasi.
Hindi kaya.
Ano na lang?
Tayo, papasok ng school!
Bakit ba ako pinipigilan mo?
Hoy, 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 hoy! Hoy! Anong ginagawa mo sa anak ko?
Ara!
Naway ako sa...
Anak mo din ako, Tay!
So?
Anak mo to.
Nay!
O ano naman?
May karapatan siyang pumasok. Ikaw nga, kung ano nang...
Hindi aalagaan niya ikaw. Tutulungan ka niya sa mga trabaho dito.
Eh bakit ka? Ano ba ginagawa niya?
Ano ba ginagawa nitong anak mong yan?
Pinapapaya kasi maganda.
Papasok siya.
Papa, eh, ba't itong anak ko?
Papasok din ako.
Hindi, kasi siya ang bunso, kaya siya ang magtutulong sa'yo.
Eh siya dapat panganay, kuya.
Hindi dapat! Kaya nga, dapat siya ang pumasok.
Tay!
Hindi!
Akin na nga yan, papasok ako.
Ano ba?
Magsama kayong dalawa.
Aray! Kayo!
Ah!
Tutulungan mo ang nanay mo.
Manahimik ka na!
Pag-uwi ko na lang, Tay.
Sakit, ang sakit.
Tara na, anak. May
Sorry na.
Wait lang, kukunin ko na yung bag ko.
pupuntahan tayo.
Sige, wag na.
Papasok siya!
Hindi!
Hindi na.
Papasok siya!
Tutulungan ka niya.
Tara na,
Papasok ako.
Hindi! Tara na,
Tara na.
maglinis na tayo.
tara na, anak.
Maglinis na nga lang tayo, Nay!
Maglinis na tayo.
Nay naman eh.
Hubarin mo na yan.
Papasok na ako, Nay eh.
Bilisan mo! Anak, anak, flower base ko.
Ay, no, no, mali, mali, Nay. Mali.
Ay, mali, ito pala yung sa'yo. Oh, ilagay mo to dun sa may ano, sa may incubator.
Nay! Ah!
<laughs> Tapos ito, ilagay mo doon, ha, anak.
Ah, anak, ah! Nay, sa ospital pa yun, Nay.
O sige na mo po na tayo, nang pahinga na tayo.
Oh!
Kawawa ka naman, anak.
Nay, ang init na, Nay.
Kawawa ka naman, anak.
Init, Nay. Nay, tapos na ako maglaba.
O mas mabuti, umupo ka na dito at magpahinga ka na. No, kawawa ka naman, ang dami mong nilaban, isang tuwalya.
Nay, may tanong ako, Nay.
Ano?
Bakit di po ako pinag-aaral ni tatay?
Alam mo naman yun, sa susunod ka na lang mag-aral. May susunod pa, anak, hintayin mo na lang. Kasi alam mo yung tatay mong yun, mapilit yun. Kung ano yung gusto niya, yung talaga yung masusunod.
Eh, bakit yung kapatid ko?
May favoritism ang tatay mo.
Eh, dalawa lang naman kami.
Kaya nga, dalawa kayo eh.
Gusto ko na po mag-aral.
Sa susunod ka na mag-aral, anak!
Karapatan ko po yun, Nay.
Kahit karapatan mo, wala kang magagawa dahil tatay ang may desisyon niyan.
O sige na nga, Nay. Hindi na talaga ako mag-aaral.
O, huwag ka na mag-aaral ha. Huwag ka na muna ngayon mag-aral, sa susunod ka naman mag-aral.
Ay, opo, Nay. Wag naman wag mag-aral, Nay.
Oo nga, huwag ngayon, pero sa susunod, huwag mo na lang isipin ang tatay mo.
Sige po, Nay.
Kailangan, isipin mo na lang sa Diyos, may awa ang Diyos.
Sige po, Nay. Magsasampay na po ako.
O sige. Mag-ingat ka dun ha.
Opo, Nanay.
Mamaya madapa ka.
Ay, naku, ang kalat-kalat naman dito sa bahay. Ay, naku.
Ayusin mo nga pagwawalis mo.
Hoy! Ikaw bata pa.
Ay nako, ano kayang pwedeng gawin ngayon? Tulog si Itay. Tatakas na lang ako. Ay. Kalabas nga. Hi.
Hi. Ano nangyari sa'yo?
Yung tatay ko, nabubwisit ako sa tatay ko.
Bakit? Bakit na naman? Ano nangyari?
Nangyari?
Kasi nananakit na siya, sumusobra na siya.
Hala, di ba hindi pwede yun? Oo nga.
Eh, anong gagawin ko?
Eh di, sundin mo na lang yung gusto niya. Wala naman tayong magagawa.
Eh, syempre, karapatan ko din yun. Paano ba?
Yun nga eh, kaso kausapin mo na lang.
Oo nga, baka may problema na yung tatay mo.
Ay, nako, ang hirap naman ng ganito. Patayin ko kaya.
Uy, wag.
Huwag!
Kasalanan yun.
Alam mo ba kasalanan yung masama yun?
Eh, kung anong gagawin ko?
Nakalabag yun sa batas, Marian.
Gusto ko na siya mawala.
Hindi pwede kasi papasukin niya yung karapatang pantao niya.
Pwede.
Eh, gusto ko na talaga siya mawala.
Intindihin mo na lang siya.
Hindi nga pwede yun.
Malay mo may pinagdadaanan siya.
Alam mo ba, nakikita ka ni Lord.
Lord, sorry naman. Sige na nga, maalis na ako. Maglilinis pa ako eh.
Sige, bye-bye.
Bye-bye!
Ano ba yan? Nakakainis naman, nakakasar.
Ano ba yan ang ingay?
Linis ako ng linis. Marian, nasa ka na ba? Marian!
Hoy, teka, bakit ikaw yung naglilinis?
Marian!
Di ba dapat yung anak mo yan?
O, nasan yung anak mo?
Marian! Marian! Kasi nagmana siya sa'yo, lakwatsera.
Ay, ang kapal naman ng mukha. Nahiya naman ako sa pagiging lakwatsero ko.
Eh kasi gala ka ng gala, daig mo pa si Dora.
Oh my God, ikaw nga si Garol ka eh.
Sino yun? Ako?
Ikaw, kasama ko naman si Boots pag naglalakwatsa ako eh.
Sinong Boots? Kabit mo?
Hindi, anak mo.
We, may kabit ka yata eh.
Oo, anak mo yon. Anak mo yon. Siya lagi ang kasama ko tuwing aalis kami ng bahay.
Eh.
Nanay.
O, saan ka na naman galing? Puro kalakwatsa, puro ka boyfriend, puro inom.
Oo nga.
Ano ba yan?
Aray! Tay!
Hoy, tumigil nga kayo!
Tama na!
Tama na, oray! Tama na! Anong ginawa mo kay
Tay!
Ano ginawa ko ba?
Pangga?
Ano ginawa niya?
Pangga!
Ano ginawa niya sa tatay ko?
Manahimik na!
Tatay!
Magsama kayo!
Tay!
Ay, Pangga! Pangga! Bakit mo kami iniwan?
Uy!
Pangga?
Oh.
Tay?
Tay? Buhay ka pa?
Hindi, patay na ako.
Sana nga, Tay.
Mga anak, magpasalamat tayo sa Diyos at buhay ang inyong ama.
Salamat po.
Magpasalamat.
Thank you po, Lord.
Mag-sorry kayo.
Tay, pinagsisisihan ko na po yung ginawa ko.
Sorry din sa mga inyo.
Pilit nilang kakalimutan ang lahat ng masasakit na nangyari sa kanila. Ibabaon namin ang mga iyon sa lupa. At magbabagong buhay na tayong lahat.
At pangako rin po tayo, hindi na po kami mag-aaway. Di ba?
Pangako?
O, yun.
Pangako!
O, yan. Magpahinga ka na, ha. Bibili kami ng makakain mo.
Teka, teka, teka. Upo muna kayo.
O, bakit? O, upo daw. Anak ko.
Sorry din sa inyo. Nagsisisihan ko ang lahat, pero yon, hindi ko na uulitin lahat yon. Sisiguraduhin kong pantay-pantay na yung tingin ko sa inyong dalawang magkapatid. Mamahalin ko kayo ng buo.
Oh. <laughs> Sige na po, bibili na kami, ha, Pangga. Magpahinga ka na dyan, ha. Yung ano mo, baka kasi naman, ano. Pangga, ipikit mo na yung mata mo. <laughs> Sige tayo, bye. Ay,
Pangga! I love you!
Life comes in many shapes. You think you know what you got until it changes. And life will take you high and low. You gotta learn how to walk and then which way to go. Every choice you make.
What did she say? What you say? That you only meant well, well, 'cause you did. What you say? That it's all for the best, 'cause it is.
I was so wrong for so long, only trying to please myself. Girl, I was caught up in her lust when I don't really want no one else. So.